Dito kayo. Dito. Ayan ang kalagayan ni tatay. O paano tay?
Maraming maraming pong salamat.
Iwan ko na kayo ha. Sige. Tubig. Gusto mo tubig? Bibili ko kayo.
Hindi na sir, okey na, okey na po.
Ha? Ha?
Okey na po, sir.
Kasi may tindahan naman dyan malapit. Bibili ko kayo ng tubig, lagay ko dito. Saka tinapay. Ha?
Okey na. Salamat.
That's napagpasaya ako sa inyo. Tay, ano? Parang tumayo bigla si tatay.
Salamat po.
Ha?
Salamat po. Sa iba hindi ako papansinin, sir.
Ha?
Iba hindi ako papansinin sa ganitong kondisyon ko, sir. Maraming salamat po sa inyo.
Ayan at may nadaanan po kami dito kanina noong kasama ko si Mylene at si Russell habang inihahatid ko sila dito at akin nga pong babalikan. Ayan po si tatay, ayan. At hintuan ko nga ito dito at lapitan ko siya. Tatay, oh. Ayan. Hintuan natin to. Ayan, good morning po at ayan, pagkatapos ko nga po maghatid kina Mylene, ayan, may nakita po ako dito na sa kalsada na nanghihingi at lapitan po natin. At bakit nga ba ginagawa niya yun? Nandun mismo siya sa kalsada. Ayan. At samantala po ako muna nagparking dito sa gilid para at least po ay alamin natin kung bakit nanghihingi si tatay ng ano, na may placard po siya doon. Ayan, lapitan po natin. Good morning po at huminto nga po ako dito. Ayun, nakita ko po si tatay. Lapitan po natin. Kamustahin natin si tatay. Kaya lang, maingay po dito. Kasi dito daanan po kasi ng sasakyan. Ayun, lapitan po natin si tatay. Na, Po tay, good morning po.
Good morning po.
Oh, yes, tatay, oh.
Magandang umaga po sa inyo.
Ay, magandang umaga. Ba, tay, bakit ano ang ginagawa niyo dito?
Nanghihingi po ako dahil po sa aking kalagayan. Nanghihingi po ako ng
Oh, ayan.
dito po. Tinamaan po ako ng appendix, ay ng diabetes.
Oh, ayan. Nakita ko po sa tatay, eh. Tao po niya, oh.
Humihingi po ako ng piso-piso para sa kanila po.
Oo, oo.
Piso-piso po.
Piso-piso.
Opo.
Ano po pangalan niyo?
Frederick Recto po.
Frederick Recto?
Opo.
Oo. Ay, kamusta po naman ang... May pamilya po kayo?
Meron po. Kaya lang may mga pamilya na po sila.
Saan po kayo nakatira?
Dito po sa may Sagingan.
Oh, narito po ako sa may Victoria. Victoria po ito sakop dito.
Opo, Victoria po.
Oh, nadaanan ko po siya dito sa highway. At nakita ko kasi po yung ngayon, yung nakalagay na yon. Kaya sabi ko, lapitan ko sa tatay. Eh, ano po ang sabi ng doktor dyan? Ayan, oh, ano po yung kalagayan tatay?
Hindi ko po alam yung sinabi ng doktor kasi ang kausap po eh yung nagdala ho sa akin sa ospital.
Ah, nadala na po kayo sa ospital.
Opo.
Ano po ang sabi po sa inyo?
Eh, hindi ko alam yung sinabi ng doktor. Pero ang kausap kasi yung mga
Eh kasi po, nagtatagas po tayo eh. Ano pong iniinom niyong gamot?
antibiotic po.
Antibiotic?
Mefenamic.
Yun lang po.
Opo. Minsan nilalanggas ko na lang po ng dahon bayabas. At saka yun lang po.
Ay, yung asawa po ninyo?
Wala nung yung asawa ko.
Ah, wala na.
Opo.
Patay na.
Buhat po ako ng lumaya.
Ah, galing po kayo sa ano?
Iniwan po ako. Opo. 20 years po ako ron.
Ah, okay.
Bali, 2016, lumaya po ako.
Oo.
2016. 2002, nakulong po ako ng 2002, 2001.
Opo. Kayo, opo.
Opo, sumama po sa ibang lalaki.
Opo, matapos sa ano.
Dala pa nila yung ipon ko.
Mhm. Pwede pong matanong bakit po kayo napunta po kayo sa ano, sa kulungan? Ano po nga?
Dala po sa droga. Hindi ko alam na ang kasama ko may droga ho siyang dala.
Ah, isa po. Ah.
Nagpunta kami ng San Pedro, Laguna.
Opo.
Dahil sa boundary ng San Pedro sa may Jollibee, inabangan po siya ng mga PDEA po pulis.
Opo.
Sabi ko, Ngayon, dun sa pinsan ko, naawa ako sa kanya dahil natatakot siya. Inako ko yung ano,
Ilang taon po kayo na nakulong?
20 years po. Inabot po ako ng bagong batas.
20 years. Tapos nakakalaya na po kayo.
Opo.
Yung ano na po talaga.
Opo. 16 years to 14 years.
Ibig sabihin ko po tayo, noong nasa kulungan, may ganyan na kayo?
Wala. Malakas ako.
Oh, wala pa. Oh.
Malakas ako nung nasa kulungan ako, sumasali ako ng mga, meron akong directive.
Opo.
Nag-aasarol ako ng sa afro, nag-aasarol ako ng mga halaman. Titinda ako ng mga souvenir. Tapos, pumasok ako sa edukasyon. Pumapasok ako sa edukasyon dito sa may loob ng medium security compound.
Ayan. Yun po yung kalagayan ni tatay. Naano po ako yung paa niya. Oh. Ay, ngayon, ano po ngayon ang sabi ng doktor dyan?
Baka pwede. Ang sabi ng kausap ko, yung magulang ko, sabi, mamakaawa na po sa kapatid ko nung una pa lang na dalhin niyo na ako sa ospital. Sabi ko sa kapatid ko.
Oh, may kapatid po kayo na mayroon po naman sila.
Oo. Meron naman na ako.
O yan, sige po, baka maano. Sige po, manawagan po kayo sa kapatid niyo.
Sabi ko, mga kapatid ko, meron naman kayong pera. Mga kamag-anak ko, dalhin niyo naman ako sa ospital. Nanonood na lang ako rito, nahihirap. Hirap na hirap na ako.
Ngayon, napaiyak po si tatay, talagang nakakalungkot po dahil.
Hindi ko naman ginusto na ako'y mapunta sa inyo dahil ako'y nabilanggo ho ako ng matagal.
Oo.
Mas gusto ko sanang hindi na nga lumaya para hindi na rin ako maging mabigat sa inyo mga kamag-anak ko.
Oo.
Kahit doon, kumikita ako ng pera. Binibigyan ako sa pagtitinda ko ng souvenir. Kumikita ako kahit paano. Dito napapabayaan ko pati pagkain ko.
Ay. Sino po ang nagagayad sa inyo dito, ang mga anak ninyo?
Wala akong anak.
Hindi, ibig sabihin ko ngayon, sino po, saan po kayo natuloy?
Dito nakikituluyan lang ako dyan.
Nakikituloy lang kayo.
Diyan sa may ano po, garahe ng sasakyan.
Saan?
Diyan po, sa may motor po, diyan lang po ako natutulog.
Yan? Yan? O, diyan kayo nakatira. Kala ko may bahay po kayo.
Nandun po yung bahay ko.
Ngayon, sino po tao doon sa bahay niyo?
Mga magulang ko, nanay ko, mga kapatid ko.
O, tapos bakit eh, hinahayaan lang kayo dyan?
Hindi, nagpaalam ako sa kanila na hindi ko na kaya kasi ron sa atin. Nababasa ako ng tubig ulan.
Oo, kaya dumito na lang ko kayo.
Oo. Kasi pag umuulan eh, umaampias po.
Oo.
Naanggi hanggang sa nababasa po ako.
Sabihin ko, diyan kayo natutulog.
Opo.
Paano po kayo na yung sa pagkain ninyo?
Bumibili po ako riyan.
Yung kinikita ninyo dito, ng kaunti, may nagbibigay po naman.
Kanin, oo, yung kinikita ko. Opo.
Kasi kanina may huminto po sa sasakyan, nakita ko po, nakuha na ko po.
Meron po. Binigyan po ako niya.
Oo.
Binibigyan, meron po nagbibigay naman. Mabuting tao.
Nakakapaglakad po kayo ng maayos pa?
Hindi na ho, hirapan po ako.
Paano po kayo napupunta dito?
Pilit na pilit.
May nagdadala po sa inyo?
Wala.
Paano kayo nakakatawid dito?
Kaya ko maglakad. Kaya ko maglakad, kaya lang hirapan din ako.
Hindi nga, paano pagtawid? Sino nag-guide po sa inyo?
Ako pa rin. Ito lang bangko. Tutuunan ko lang yung bangko na ganyan. Ay, doon diretso ko.
Ay, mainit na po. Pwede. Sino po yung nag-ano sa inyo doon? Nag-guide po sa inyo dyan?
Yung tiyuhin ko po, sabi niya sa akin, sige, bahala ka, diyan ka lang muna. Diyan ka lang muna, pero kasi may mga pamilya na rin ako eh.
Ay, kasi po, nakaagas po yung ano. Mainit po yung ano.
Oo.
Ay, ayan. Sige, pag ano kayo sa kapatid niyo, pakiulit po ninyo.
Para sa mga kamag-anak ko po, sa mga nakakakilala sa akin, hindi ko naman hinihiling na ako inyong bigyan ng taos-pusong tulong. Yung para mawala lang ang karamdaman ko. Tulungan niyo naman akong makabawi, tulungan niyo naman ako. Gusto ko rin magkapamilya.
Oo.
Kahit nang nakulong ako, minor de edad. Alam niyo naman yan, mga kamag-anak ko.
Ibig sabihin po, wala pala po kayong,
Ano, kahit anong ipon. At saka, sapatos, hindi na ako makabili sapatos.
pero yung anak po ninyo, nakakapagbigay po sa inyo.
Wala akong anak.
Sabi po ninyo, kala ko may anak kayo.
Wala ako. Asawa ko.
May asawa kayo.
May pera ako sa loob.
Okay po.
Kakapera ako sa loob.
Tapos iniiwan naman kayo na.
Opo.
Okay po. Ayan. Ay, mainit na po. Pwede doon na kayo.
Di, kasi
Mainit na eh. Hanggang anong oras kayo dito? Mag-alas 8 na po.
mga hanggang alas 10 lang.
Dito ay mainit, wala kayong payong.
Di, mayroon naman dyan, dilim dyan sa kabila. Madilim ako sa kabila.
Oo, ayan.
Pag marami na langgam, minsan nilalanggam kasi eh.
Kaya nga.
Maraming langgam.
Yung lagay sabi. Ilan po na yung nabigay sa inyo?
Kaya ganyan.
Marami na. Ha? Iyan. O, naka-30 na kayo. Oh.
Sobra sa 30.
Oh, ayan. Oh. Ayan po.
Maraming salamat, sir.
Ha?
Maraming salamat po.
Oo, makakatulong sa inyo yan, ha?
Malaking tulong po sa akin po. Sir, baka pwede akong magtanong sa inyo? Kung pwede po akong magpa-referral, yung bumili, yung magsabi sa doktor ko para alam ko yung gamot na iinumin ko po.
Hindi, kailangan kasi kayo.
Magpa-check up po, pwede po ako magpa-check up uli?
Pwede siguro, pero ngayon po hindi po ako mag...
Kasi sir, meron po ako nainom na gamot.
Oo.
May binigay na gamot sa akin.
Hmm.
Hindi ko alam yung gamot na yun. Sakit sa dibdib eh. Hindi ako makahinga.
Ay, huwag po kayo basta-basta iinom.
Hindi nga ho, hindi ko kasi alam eh. Sabi ko dapat may referral daw.
Dapat po mapacheck up.
Eh nainom ko po, hindi ako ang sakit na dibdib hanggang sa namanas na po yung mga
Hindi po kasi namin alam, hindi po kasi alam, dapat po kasi yan, pupunta kayo sa doktor bago maresetahan kayo ng gamot. Saan ba may malapit na doktor dito?
San Pedro po.
San Pedro pa. Oh, yan. Hindi ko po kayo masamahan kasi hindi naghatid lang po ako sa mga bata.
Opo. Opo, sir. Opo, sir.
Oo, kung dapat po kasama ko si Mrs. Ako gusto ko pong tumulong dahil yun po yung misyon ko na natulong po talaga ako.
Sir. Pero sabi po sa akin ng ano ko, inom lang ako ng mga herbal soap.
Oh, pero po yung kalagayan ninyo ngayon, iba na po yan eh. Ayan oh. Yung kalagayan ninyo iba na. Ayan oh. Kasi po, ano na po siya eh. Ayan oh. Nagtatagas na po siya. Dapat po yan eh, magamot. Kasi tapos may langaw pa mamaya. Ano kayo, ma-infeksyon na yan. Oo, pero gusto naman ninyong mabuhay, di ba? Oo.
Tulungan niyo naman po ako, sir, mabuhay, sir.
Oo. Oo nga, kaya nga. Sige po, pagka ano po eh, magtatanong-tanong po rin ako doon sa mga ano po doon, kung ano po yung dapat po. Saan po kayo matatagpuan? Dito lang.
Opo.
Saan yung kayo natutulog?
Diyan lang po tutulog sa may ano po.
Ah, dyan daw siya natutulog.
Sa may parang ano po.
May tulugan kayo doon?
Nakaupo lang po.
Sige. Ang kuko, bibili ng pagkain?
Opo, opo sir, pasensya na.
Sige. Oh.
Maraming maraming salamat po. Sobra-sobra po itong ginawa niyo sa akin.
Hindi, at least po makatulong po ako sa inyo.
Pagpalain po kayo ng Panginoon, sir.
Mainit na kayo dito.
Maraming salamat.
Ha?
Maraming maraming salamat.
Sige. Kaya, kakalungkot. Mainit na tayo. Bili dalhin ko na kayo doon, sabi.
Dito lang po, tatabi lang ako dito.
Ayun, kasi daanan kasi ng sakyan yan, baka masagi kayo dyan.
Sa gilid na to.
Oo, mainit na.
Sa lilim na yun.
Oo. Kaya niyo lumakad? Oo. Dito kayo. Dito. Kalagayan ni tatay. O, paano tay?
Maraming maraming pong salamat.
Iwan ko na kayo, ha? Mm. Tubig. Gusto mo tubig? Bibili ko kayo.
Hindi na po.
Ha?
Okay na, okay na po.
Ha?
Okay na po, sir.
Kasi may tindahan naman dyan. Malapit na. Bibili ko kayo ng tubig, lagay ko dito. Saka tinapay. Ha?
Okay na. Salamat.
At least napagpasaya ako sa inyo. Tayo, ano? Parang sumayos bigla si tatay.
Salamat po, sir.
Ha?
Salamat po. Sa iba, hindi ako papansinin, sir.
Ha?
Iba, hindi ako papansinin sa ganitong kondisyon ko, sir. Maraming salamat po sa inyo.
Diyan ko na nilagay sa sasakyan ko. Kasi sa parking ako doon. Kasi huminto nga ako, sabi ko daanan ko sa tatay. Kausapin ko muna. At least nakausap ko kayo. Diba? Tatay. Naghatid lang po ako ng estudyante doon sa Muntinlupa. Ngayon po, dito ako dumaan. Ngayon lang ako pa dumaan eh, kasi traffic kasi dito sa Muntinlupa eh. Sa bayan. Ayan tayo, nagdadaan. O paano po tayo ha? Kayo ha? Thank you po. Pupunta ako sa kabilang tindahan. Kuha ko tubig. Yan.
Mga,
Mga kilala pala ni subscriber din po pala ni na Mylene.
oo, nanonood kami. Follower kami ni Pugong Byahero.
Oh, yan. Pa-subscribe po rin ng aming channel. Tito Herns TV po. Ay, wala akong malaki.
Ay, wala. Ano lang?
Yung pinakamalaki na, kuya.
15?
Oh, yung malaki na. Para bibigay ko doon.
20, yung 25 na.
Kasi para makainom siya ng tubig.
Yung mga pinuntahan namin kagabi, yung galing sa bundok, na bumaba ng bayan para makapag-aral yung mga bata.
Yung si tatay. Ano pong pangalan nyo?
Adet, tapos si Dad.
Ah, Abet po, ayan.
Nanonood kami ng palagi.
<laughs>
Kuya, iwanan namin kayo, mamamalay kami.
Sige po, sige po. Ingat kayo.
Kaya kaya mo yan, kuya.
Tsaka tinapay.
Ay, no, mga tinapos kami tayo.
Yung kay, ano ba kinakain niya? Ha?
Kahit ano mo tinapos.
Ito? Eh, lalagay ko lang doon sa kanya. Baka kakainin niya eh. O yan, bilhin natin din siya ng tubig kasi ayaw niyang umalis doon. Mainit na po, pero ayaw niyang umalis. Ay, katapatan lang naman. Ayun siya, oh. Oh, ay sa may kabila. Ayan, at sabi ko nga uwi na ako. Nabibigay kay tatay. Ayan.
O paano po, uwi na ako. Ingat kayo ha.
Maraming salamat, sir. Maraming sobra-sobra po binigay mo sa akin. Salamat.
Ayan, at least nakatulong tayo kay tatay. Ha?
Maraming salamat po.
Pagka mainit na, doon na kayo sa ano. Ayan, at least po natulungan natin to si tatay. Sana po sa may malambot na puso, sana tulungan po natin si tatay. Nakakaawa po siya yung kalagayan niya. At doon po sa mga kapatid niya, sana po pagamot po niyo si tatay dahil yung kalagayan po niya ay talagang nakakalungkot po.